Para maglumobo lang siya, para maging mukhang sago. Disclaimer lang guys, hindi talaga siya nakakapayat. Kumbaga nakakatulong lang siya para mabusog ka. Hi guys, so ito, may kinuha na naman kaming yogurt. Tapos may mga prutas, yan, may mga fruits siya dito, strawberry. Pero, lalagyan natin siya ng chia seed. Bali, nagbaon ako ng chia seed. At binabad ko na siya, kaya lumobo na siya. Konting tubig lang nilagay ko, kaya para siya maging mukhang sago. So, ayan na itsura niya. Ito na yung chia seed natin. Tapos ihahalo ko lang. Balikan ko kayo. Ay, halu-haluin ko lang. So, ayan, nahalo-halo ko na. Dami-dami ng chia seed. Disclaimer lang guys, hindi talaga siya nakakapayat. Kumbaga nakakatulong lang siya para mabusog ka. Nga pala, ito na yung buhok kong niriban. So, nakapag-yoga na kaya ganyan na itsura. Binlower ko lang. Ito, strawberry with chia seed. Strawberry guys. Ga. Blueberry. Kain!